Tama, kaya tayo, taga niya nga na to, Kuya Kim.
Ha?
Taga niya nga na.
Ay, hindi ka pa kumain? May anak ka ba, Nay?
Ako, taga inaasawa.
Ay, hindi ka pa naasawa. Ilan na?
200.
Hindi ha, bilangin mo nga lahat. 20 la ba? Pwede na yung 20?
Ay, sa'yo, pikaw ko.
Mga kababayan, no? Si nanay, naglalakad pa upo. Taga saan kaya? Eh, lumalabas na yung puwet ni nanay.
Tama, kaya tayo, taga niya nga na to, Kuya Kim.
Ha?
Taga niya nga na to, niya nga na.
Ay, hindi ka pa kumain?
Ay, 35 tayo, Kuya Kim, wala lang.
Taga saan ka ba?
Yay, lanti, taga kami diya. Upat tayo. Sige.
Nay, ba't naglalakad ka na nakaupo?
May 34 tayo, taga niya nga niya to.
Saan kayo galing, Nay?
Ya, ya.
Saan kayo pupunta?
Di akong mi. Kaya taga niya nga na to.
Saan po ang bahay nyo, Nay?
Liman.
Pwede namin kayo puntahan sa bahay nyo?
La kayo.
Mga kababayan, nakita namin si nanay, naglalakad na ganyan ang itsura tapos sumasayad na yung puwet niya. Ayon sa kanya, humingi siya ng pera dahil hindi pa raw siya kumakain. So, babain lang natin mga kababayan, bigyan lang natin siya ng kaunting tulong. Kapoy ka! Dito po ikaw, Nay. Kasi para hindi tayo masagi.
Butan?
Anong pangalan mo, Nay?
Ina.
Gina, ilang taon na po kayo?
Alasos.
San Lasos ka lang. 100 taon ka na?
On, kimanisya.
Pa.
50, 50, labat.
Ah, 50 mo pa lang. Anong nangyari sa'yo? Ba't ganyan ka maglakad?
Mansasakitat.
Ha?
Mansasakitat.
Anong sakit ni nanay?
Tanga, sakit ulo.
May anak ka ba, Nay?
Tapo, taga di na asawa.
Ay, hindi ka pa naasawa. Sinong kasama mo sa bahay?
Tapo, si Adik, Adik.
Kapatid mo lang.
Lila tepet-tepet tama ka kapo ya niya to, di. Kapo ya niya to.
Paano ka namin matulungan kung hindi ka namin makausap, Nay?
Mampadoktora.
Ah, baka
Kuya Kim, may 35 kwarta yun. Taga niya nga niya to.
may pinagdadaanan.
35 kwarta yun, Kuya Kim. Taga niya nga niya to.
Hindi ka pa kumain.
Ito may 30 taburdik nata na to.
Birthday! Bakit?
Oh, happy.
Ano ba araw ngayon?
Tunana tayo, Jun.
June?
Kwanta, kwanta.
Ay, paano mo naging birthday? Hindi mo pala alam ang date.
Tama ka kapoy, Kuya, kanya kontaran.
Makakapoy. Op!
Agin to kontanto.
Antuta. Ha?
Ako antanto ani napupulag. Kay sa laso si Teryo.
Oo. Ay, San Lasos?
Ati Teryo.
Dakol. Ha?
20 labat.
20 laba. Pwede na yung 20?
Ay saliw ko'y kawas ko.
Oo. Sabi mo kanina, nagugutom ka lang.
Anti, ta nagugutom ak. Ito isaliw.
Ay, wait lang.
Ha?
Wait lang.
Eh, bagay wala tulok lah. Agi, mabaybayag kayo. Ani makakapoy ka tokin.
Kaya nga, saan ka ba pupunta?
Di madabong may sirong ka, sugabay ko ibabaga.
Ha?
Sirong ka, sugabay ko ibabaga.
Oh, sige na, bigyan na kita kasi nagmamadali.
Salamat po, Kuya Junior.
Marunong.
On.
Marunong magbilang. Magkano na yan?
Salamat, salamat, isaliw ko kawas ko.
Eh, ikaw nakawas. O, ilan na lahat?
Dugala, dugala.
Dogala. Hindi, dagdagan natin para.
Duga.
Kulang yan pambiling damit.
Eh, duga ise 200, 300.
Ilan na?
200.
Hindi ha, bilangin mo nga lahat.
Duga.
Hindi yan 200, bilangin mo kung magkano lahat.
Ita ni makakapoy ako yakin dila lagi.
Makakapoy ka. O, ito pa. O.
Dila.
Ah, tama na? O.
Pampadoktor ko lang dyan.
Magpadoktor. Ito pa, dagdagan natin. Ba't ba nagmamadali kayo?
Duga la.
Bibigyan pa kita ng mga liw kay?
Mga liwak. Kanin ko.
Ano ba kakainin mo?
Ay, kanin dyan ako. Kok.
Ako? Ah, oh, ito.
Ay, dyan, dyan, dyan. Duga la.
Ha? Hindi ka lang.
Dito. Andila.
Hindi la. O, sige. Balikan na lang natin si nanay sa bahay niya, mga kababayan. Nagmamadali siya.
Ah,
Nay, bakit Coke lang?
Ay, kok, sugabay ko.
Bakit Coke?
Andila, tan ang anak la.
Oh, ano ba nararamdaman mo? Ba't sabi mo lagi kang...
Saki, ire lama-lamang ko.
Nay, tingnan mo ko. Pwede ba kita maging kaibigan?
Oh, pwede.
Pwede. Pwede ba ako pumunta sa bahay mo?
Laki laba, di man.
Ba't di ka pa nag-asawa, Nay?
Iya, sa onda.
Oo, bakit di ka pa nag-asawa?
Kapog, dakagabay.
Hindi ka gusto. Ba't lagi mo sinasabi nangihina ka, hindi ka naman mahina?
Mahina ko.
Mahina? O, sabag.
Saki ire lama-lamang ko.
Ha?
Ang saki ire lama-lamang ko.
By the way, Nay, ano nga pala pangalan ni Nanay?
Natila Railing.
Hindi po, pangalan mo, Nay.
Dina.
Dina. Oh, ako po si Daddy Frankie. Ingatan mo yung pera mo, ha? Dagdagan pa natin?
Dila ti Kulay kawas ko.
Ah, tama na. Sige, sana sa sunod.
Wala, may amay laya.
Amay-amay na. Sa sunod natin pagkikita, sana sa bahay mo na, ha?
Oh, laki laba dya.
Pupunta ako sa bahay mo.
Laki laba dya.
Ilan ba yung kapatid mo, Nay?
Kila tepet-tepet tamakak kapo yan eh. Aliw diwatay tepet-tepet kugabay sultan.
Ay, ayaw daw ni nanay ng tanong ng tanong, mga kababayan.
Natitili pa mo. Laki la, laki la, nawalay la inyo, laki la.
Dahil nang... Hindi, ikaw lang ang sadya ko eh.
Hindi la, makakapuyak.
Kanina, gusto, lumapit ka sa akin. Ngayong may pera ka na, pinapalis mo na ako.
Kuwang ko laba. Kuwang ko laba mo, yung ula.
Ha?
Kuwang ko laba mo, taula. Makakapuyak yato.
Ay, kunwari lang. Bilhan mo rin ako ng coke, pwede ba?
Mga liw kila, ta makakapuyak yato.
<laughs> Ayan, mga kababayan.
Kayo balay ko, kaya tabayaran ko.
Ay, mabait naman pala eh. Mabait din. Sige na, joke lang yon. Sa'yo na lang yan. Basta ingatan mo na lang yung pera mo, ha?
Laki la, nawalay la inyo.
Sunod na ata pagkikita natin, ha? Ano yung pangalan ulit ni nanay?
Iling.
Iling, kanina. Dina, ngayon Iling na naman.
Di na sungarang ko.
Ha?
Di na ngarang ko.
Apelyido.
De La Cruz.
Ilang taon na po ikaw, Nay?
Kila tepet-tepet, tak ko gabay tepet. Asi nga aliway. Tadi aral lagi.
Pag tinatanong si nanay, masama daw pakiramdam niya.
Kugabay tepet.
Pero kanina, Nay, nung lumapit ka sa akin, ang lakas-lakas mo, nangingi ka ng pera, lakas-lakas.
Lalastugan da kayo, makakapuya.
Ay, nanlastog ka lang.
Yato. Nalastugan da kayo, agdantay ti papasi mo na raw.
Sinong malastog, Nay?
Arate tutuay.
Araraya. Ay, malalastog kayo manaya dya.
Matunag da kay de kwarta, naladamay kwarta.
Ah, inaladay may kwarta yo. Oh, oh, sige, Nay, ha.
Laki la.
Nay, tignan mo muna ako. Para pag pumunta ako sa bahay ko, ay bahay mo, makilala mo ako.
Laki la.
Ako si Daddy Frankie, ha? Ingat ka parati, ha?
Sige.
Sana hindi ka na gumagala.
Hindi.
Bakit?
Makakapuyak.
Makakapoy ka. Dapat kumain ka ng maraming kanin.
Ang anak la.
Anong ulam?
Ay, panta.
Pantat. Ah, samit.
Pantami.
Ha?
Kula, ang anak la.
Inupot mo la. Oh.
Kila tepet-tepet, tama kakapuyak eh. Ay, tani baga.
Okay. <laughs> Sige na. <laughs> Sige mga kababayan, maraming maraming salamat. Si nanay na aming nadaanan at nangihingi siya.
Saan? Direktor kaya?
Direkto. <laughs>
Telescope? Ito may
Hindi, Nay, ano lang. Mga charity vlogger lang po kami. At i-upload namin ito para mapanood ka sa TV. Okay lang?
Oh, okay lang.
Oh, Nay, pwede ba shout out mo yung mga kapatid mo?
Di lang, tadi makakapuyak.
Okay.
Laki lang.
Salamat, Nanay. God bless po.